Sa ngayon, identified niyo ho naman, di ba, itong mga grupo na nandyan, me- meron pa ho bang natira sa, sa, sa Muntinlupa at uh, set for transfer sa, sa, sa Mindoro? Bakit po sa Mindoro, hindi po sa Palawan o sa ilang pa hong uh, lugar? Bakit po specific po sa Mindoro?
Sa Mindoro po kasi talagang bulubundukin at saka isolated. Talaga pong yan po ang dinesignate ni Secretary Boying Remulla na Supermax.
Mm.
Nag-release naman po ng for twenty twenty-five, mga three hundred million for the construction of the Supermax. Itong Supermax talagang isolated yung mga drug lord natin, uh, bantay sarado.
Mm.
And then lately nga po, uh, inutos din ng ating mahal na Pangulo, of course, through the both Secretary Remulla, uh, S I L G, and uh, D O J, na mag-interagency, uh, mag, magpa-support rin po yung yung uh, P N P, magpapadala rin po ng uh, bantay para ma- mabantayan yung mga nagbabantay.
Mm.
<laughs> So, uh, dodoble po ang gwardiya, and then of course, uh, magki-create na po talaga yung Supermax na isolated talaga yung mga mga drug lords natin, yung talagang high value drug lords.
Mhm. Opo, opo.
Opo, opo.
Opo, ang, ang, ang dati po kasi before the exit of the past administration, napag-uusapan yung Supermax na yan sa Nueva Ecija eh. Natuloy, tuloy ho ba yung plano na yon o dito ho nang itatayo ito sa Mindoro?
Nung pumasok po yung previous administration, eh, hindi po itinuloy yun. Kaya dito na po ang decision ni Secretary Boying na gawin sa Mindoro. Kasi malaki po yung lupa namin dito sa Mindoro, nine thousand hectares.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Opo.
Mm.
And then nga po, yung ano nga po yung guidance ni ating mahal na Pangulo, eh, bloodless war or against drugs.
Oo.
So yun po talaga ang ano, uh, emphasis uh, kung dito sa nanggagaling sa BuCor, may dyan po ang bubuhos ang resources ng ating gobyerno para mahinto po yung uh, ano, uh, drug trading.
Mm. Mm. Mhm. Opo.
Opo.
Sige, so meron pa ho ba ngayon? Uh, so far po, ilan na po ang inyong nailipat sa Mindoro at meron pa ho bang mga sinasabi pong in, uh, drug uh, lord, no? O kingpin sa loob ng Bilibid?
Opo, opo.
Ila- ilan pa po ang subject po for transfer?
Uh, may mga about uh, three thousand pa po, Manong Ted, kasi uh, magpapalaya tayo ng uh, one thousand, uh, almost one thousand per month. May papasok naman sa atin ng mga makukulong na drug-related din, two thousand naman.
Mhm. Mm.
So talagang uh, eh, marami yung mga dumating na lately lang, na i-transfer ko na po yung mga matataas, yung high value sa ano.
Mhm.
Uh, pero may dumadating pa po na nakukulong, eh ito, mga drug ano rin po ito, drug lord. So kailangan ililipat na naman sila.
Ah.
Medyo nahinto lang po kasi may bagyo tayo ni na dumating.
Opo, opo. Opo.
Kaya ito po, uh, Wednesday, bukas, uh, magtatra, lilipat po tayo, mga three hundred po na ano, P D L.
Opo. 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 So, so, so kumbaga lahat ng mga high profile, pati itong mga dayuhan na ito, naandun na po sa Mindoro ngayon.
Opo, yung mga Chinese, o one hundred seventy-one of them, more or less, eh, nandun na, na may sarili po silang compound doon na magkakasama po sila.
Mm. Mhm. Opo, opo. Opo.
Opo.
Sige po. Pero General Sir, hindi naman kaya dahil malayo sa sentro ng media, malayo sa inyo pong, kayo mismo kasi po dito kayo nakabase, baka doon po kasi basically po corruption din ang issue dito. Eh kung doon po eh ma- alam niyo na makorap yung mga tao doon, baka las, mas lalo ma- baka mas lalo magkuntsabahan tong mga to at lumaki pa ang kanilang drug trade.
Opo, opo. Ah, hindi naman po kasi kaya nga po yun ang desi- uh, designa- designated area ni Secretary kasi doon talaga baksakan ng uh, ng mga ng mga super drug lord. At talag ngayon na uh, yung uh, staff staff po ang madideploy, in, uh, sila po yung inner security, kami outer security, and then additional na mga gadgets, pati aso, nagpapatrain tayo na marunong mag-sniff uh, ng cellphones.
Mm. Mm. Mm.
So, doon na lang po lahat para, kasi kung nandito sa, sa Muntinlupa, congested po kami dito, napakahirap po bantayan eh.
Opo, opo. Opo, opo.
Kaya eh, doon medyo maluwag-luwag po eh.
Mm. Mm.
Opo.